Merry Christmas sa inyong lahat! Magde-date kami ng aking anak. Nakikita nyo, terno. Ayan. Terno ang jacket <laughs> namin. Magde-date kami. Kaming dalawa lang magde-date. <laughs> Dahil Christmas ngayon. Pupunta tayo doon sa ano, sa paborito niyang kainan. Doon tayo mag-celebrate ng ating Christmas.
はい、ケーキどこで買うの？高野？
そうだな、高野のがいいな、今日。Dito tayo ngayon sa harapan ng station. Pupunta lang muna tayo doon sa restaurant na ating kakainan. Kung saan kami magde-date ng aking anak. Yan ang aking anak. Red na red. Ito na. Bibili muna tayo ng cake bago tayo kakain. Pare, narandir yun, eh, suko. Bili muna tayo ng cake. Nakapila ang mga tao. Ganyan dito pag Pasko. Cake talaga at saka chicken.
でも今カットしかないよ。
いや、カットでいいんじゃない？
カットでいいか。
うん、カットでいいよ。そんな大きいのいらないよ。カットちょっと待って。見てみる、見てみる。
ちょっと並ぶの、並ぶの。
うん、お姉ちゃんが並んで、並んで、並んでいいよ。今。
うん。
ホールケーキさんかい。丸いケーキいらないじゃない？
丸いケーキいらない？
いらない。これでいいよ。カットでいいんだよ。
これでいいの？
うん。Ayan ang mga cake. Bili na lang tayo ng nakakat na lang kasi hindi naman namin mauubos. Tatlo lang naman kaming kakain. Kaya ayan ang bibili natin cake. Ayan. May mga paninda ngayon na sandwich. Mga sandwich ngayong Christmas. So, nakapila kami ngayon dito dahil nakapila kami dito ngayon dahil ganyan dito pag Christmas.
あ、違います。
Talagang lahat ng tao bumibili ng mga cake. So ngayon, dahil hindi kami nagpa-reserve, kaya pipila kami ngayon para bumili kami ng cake. Ayan, yung mga ano lang, yung cut cake lang ang bibili natin, yung mga nakakat na. Kasi pag buo, hindi naman namin mauubos. Kaming tatlo lang. So kaya, wait lang muna.
Bale, ayan ang in-order natin. Ayan. Lahat ng ano, lahat ng ano niya, lahat ng flavor in-order na natin. Ayan. Paubos na yung cake. Buti nakahabol tayo. Dito ang date namin ng anak ko. Ayan, Merry Christmas sa inyong lahat. Merry, Merry Christmas. Ang swerte namin kahit wala kaming reservation, nakapasok kami. Natsyempohan namin yung oras. Kasi pag na-late pa kami na, no, medyo nagpatagal pa kami ng konti, hindi na kami makakapasok dahil lahat ng tinatanggap nila yung may mga reservation lang. So tayo, sinuswerte talaga tayo. Ayan ang anak ko. So hintayin natin ang ating order. Kain tayo. Tinapay. Ang tinapay dito is eat all you can. Kaya magsawa tayo sa tinapay. Pabalik-balik ang tinapay. Iba't ibang klaseng tinapay ang darating. Kaya magsawa sa kakainin na tinapay talaga. Hindi pa, kaya ang nangyayari kasi dito, hindi pa dumarating yung ano, yung main dish, eh, busog na. Super yummy siya. Garlic bread. Ang dami namin bagahe. Ice lemon tea. Ano ano?
失礼いたし ます。クリームチーズデニッシュです。
Lobster and soup.
あ、ください。
Kudasai.
こちらは常温の商品になっております。
Ay.
はい。うん。みんなクリスマス予約か。
May dumating na naman. Hmm? Bagong luto.
私がもない。
予約の人だけ。So, ito na ang ating main dish. Ayan sa akin, seafoods. At yung sa anak ko naman, sa kanya ay chicken. Ayan sa kanya, napakalaki ng kanyang plato. Parang pang isang barangay ang kanyang plato. So, kainan na.
Ayan, kain na na. Nabusog na ako sa tinapay.
うん、これ生生じゃないよ。生なわけないじゃん。